Kailangan nating ipakita natin itong view. Okay. Ito, mga ka-idol, ito ay alas 3 na po. Nasa ano, hapon. Galing pa po kami sa biyahe. Kasi ito kami kasi ano, umuwi kami dito kasi ano, mga kaibigan, <clears throat> sa ngayon po, ito po, mga kaibigan, yung mga <clears throat> ito, medyo madilim po yung ano, yung panahon po, medyo makulimlim po. Pero napakaganda po talaga yung ano, dito, itong dagat kasi napakalinaw po talaga. Ito po yung mga resort ng mga tita dito, yung mga tita ko. Ito, mga kaibigan, kailangan natin sumubok ito.
Mga bato ba ni?
Okay. Okay, medyo okay. So kayo. Ito rin, mga kaibigan, yung mga kailangan natin ma-discover natin tong lugar na ito. Sa napakaganda. Ito, pasok kami ito. Ay. Oh. Medyo ako, mga kaibigan. Napaka ano. Okay, go, tayo. Double ingat po tayo dito. Mukhang delikado po. Okay, okay. Okay, okay. Ito na kami. Ay, nako. Napakatuktok po talaga, mga kaibigan.
Okay. Tuloy lang tayo mga ka-idol. Kaya natin, kasi ito po ay minsan na po talaga tayo balik ito. Kaya po sulitin natin, sulitin natin yung time para malaman natin kung anong pagbabago dito sa Jabonga San Vicente Bolo-Bolo. Ito po ay last po ito ng Jabonga. Kailangan natin pumunta sa tuktok para malaman natin yung mga ang view po dito. Kaya go tayo. Okay. Subok tayo. Ako, maganda. Sobra talaga. Kasi alam mo mga kaibigan, ito po ako, ito po yung lupa po na, ay, ito po talaga yung lugar namin. Dito ako pinanganak. Dito po talaga yung mga magulang ko. Kaya lang pumunta lang kami sa iba kasi nagtrabaho kami. Pag time po na gusto namin balikan yung lugar namin, dito po kami. Kasi ito naman talaga yung dito kami gagaling. Dito kami pinanganak sa lupang ito, sa Jabonga San Vicente Bolo-Bolo po. Malaki lang siguro ang pagbabago dito. Hindi na gaya ng dati ng dati. Okay.
Ito po talaga ang mga palibot po na ito ng San Vicente, Bolo-Bolo. Ito po yung lugar. Napakalinaw po talaga. At napakapresko po hangin dito, mga ka-idol. Kaya so tayo sa ibang-ibang ating malalaman. Ito pong kalsada po, mga ka-idol. Ito po ay papunta po ito ng Caliatag. Okay. So maganda talagang malaki na talagang pagbabago dito. Oo. Napaka ano yung hangin eh. Medyo po talaga makulimlim pong yung ano, yung ating palibot kasi para yung ulap talaga po na ano, tingnan nyo, yung ulap. Ako, mga kaibigan, ito na ako sa tuktok, mga kaibigan. Lapit ako. Papansin mo yung kaibigan ko. Yan po siya. Malayo na. Ayun. Ayun na pala. Dito kasi ano. Okay.